Yun, alright mga tol, good morning, good morning, no. So, biyaheng Lalamove ulit. Meron na tayong unang pick up, no? First booking dito sa Taguig natin kinuha. Papunta ng Marilao, Bulacan to. Ah, documents lang, tapos may mga gamot. So, ayun, ito yung booking natin mga tol. two hundred sixty-nine pesos, seven thirty-five ng umaga. Yan, diba? Resibo, mga tol, resibo. <laughs> So may so tinawagan ko si ma'am, no, kung hindi nagmamadali. Sabi hindi naman daw nagmamadali. So kahit sabayan natin. At tapos nag-message pa siya dito sa apps. Eto sabi niya mga tol. Oh. Ayan mga tol. Sabi niya, "Kuya, documents lang po. Ayan, may tinatanong daw po kayo about sa drop off point." So tinawagan ko siya sa kanina eh. So nag-usap na kami. Tapos nag-message siya ng, "Hindi naman po nagmamadali kuya, kahit before five P M po sa office po kasi namin yung drop off. Thank you po." Diba? Ganyang client, diba? Bago mag alas singko mga tol, pero hindi na tayo aabot doon kasi tinan nyo, seven thirty-six A M. Diba mga tol? <laughs> Goods, ito lang dala natin, no. So isipin na natin mga tol na wala tayong, wala muna tayong booking na nakuha ngayon, no. Kasi kahit hanggang alas singko daw to eh, no. <laughs> Sulitin natin yung ano, yung papunta mga tol.